What up, mga kabakyard? Andito na naman tayo sa kabundukan. Tatawid na naman tayo sa bundok para magpakasta na naman sa ating inahin. Ayan. 3 days, pangatlong araw natin to, mga kabakyard. Pero hindi naman sunod-sunod na araw ang pagpakasta natin. Every other day. Ayan, ito naman, dala ko na naman yung isang inahin ko, yung hiraw. Tatawid tayo sa bundok, aakyat tayo para mapakastahan natin. Kasi nangingitlog na siya. Ngayon, tiyagaan natin, mga kabakyard, kasi hilig natin at saka pangarap natin na magkaroon ng backyard. Kaya lalakad tayo sa kabilang bundok para mapakastahan natin ang ating alagang manok. What up? What up, what up sa inyong lahat? Dito na ako, naglalakad. Ba, dito sila. Sibo yun doon ah. Doon, marangkada sila. Ayan, papunta na tayo doon, mga backyard. Shout out sa lahat, mga kaibigan natin sa YT. Please subscribe at share sa aking channel. Bye bye. Ayan mga kabakyard, dito na tayo sa tuktok. Yung kabilang bundok, ayun no, sa kabila. Doon tayo pupunta. Kasi nandoon ang ating broodcock. Doon ang broodcock na aasawa nito sa ating inahin. Ayun sa kabilang bundok, ayun. Ayun, bundok na yung kabila. Akyat tayo doon, tatawid tayo, mga kabakyard. Shout out sa lahat ating mga mababait na maliit na vloggers. Please subscribe at share sa ating channel. At maraming salamat. At hingi ako ng suporta, hingi ako ng suporta sa ating mga maliit na vloggers. Sana support nyo ako para makaangat ang ating channel. Maraming salamat. Ayan, nandito na tayo, mga kabakyard. Ayan, yung broodcock natin, oh. Ayan ang pinapakasta natin sa hiraw nating inahin. Dito na tayo sa bundok. What up? Ayan, kumakain pa siya. Hayaan muna natin siyang kumain para mamaya magmi-meeting na sila kanyang syota. Ayun, oh. Yun ang dala ko. <laughs> Ayan, nilagay na natin sila, oh. Ayan, nag-usap-usap pa silang dalawa, oh. Para makastahan yan. Ayan. Sana maganda ang resulta nito. Ating meeting na ito. Ayan.